Hello guys. Ayan si Lucky guys, oh. Inagaw na niya itong oregano. Wait! <laughs> Hindi pa nga ako tapos eh. Inagaw na agad. O di pa oh. Okay. Kinain na niya yung oregano guys. Sampa ng sampa sa akin. Hirap mabidyuhan. Ayan, kinain na niya. Kain siya ng oregano. Oregano leaves. Hinawakan pa sa kanyang kuan paa. Hala, naubos dayon. Ana pa di gamay. Naglaway-laway na tuloy ang ano sa Lucky, ang sahig. You finish that. You finish the leaves. Hindi na kita bigyan. Ang lubot pa imong gipakita sa video ha. Ubusin mo talaga yan. Ang bango. Ang bango ng oregano. Punasan ko na naman yung sahig. Naglaway-laway na naman sa dyan. Tagudpod laki. Gihurot siguro. Gigutom ta na siya. Lah. No more? You want more? No more. Hurot na niya. Oh. O tamang pa tata. Tamang pa tamang. Let's go. Yan na si Lucky guys. Gusto na niya abutin to oregano. Kawawa naman. Kaya nahirapan ang manang. Andara King oh. Kawawa naman yan. Andara, tara. Thank you, manang. Ito na, tumakbo na. Asa na ka to pa dong? Peligro ito, gato to sa carpet magkaon. Yung balik po siya sa lugar nga ganiha o kung saan siya nagkaon. Good job, Lucky. Good job. Punasan ko yung ano niya, agi, laway. Gigutom to juga niya, tingali na siya. Hinawakan niya sa kanyang kuan, paa. Iyang gitumban.
Nakuha lang namin yan sa kanto, guys. Tapos yung iba sinanim namin. Ayan, si Lucky. Dalawang puno yung tinanim ko. Hindi talaga siya lalaki kasi halos araw-araw yan tanggalan ng dahon. Kaya sinasampahan niya. Ubusin mo yan. Laway-laway na yung sahig, oh. Finish your leaves. Kain din siya ng kangkong na hilaw, ang dahon. Kain din siya. Pinaka-favorite niya yung tangkay. Tagudpod siya. Hala, wala na. Good job, Lucky. You want more? Huh? You want more? No more. No more. Bye, guys. Thank you for watching.